Malawak at malinis, yan ang Kasulutan Beach na matatagpuan sa barangay Simangdagit sa Bongao sa lalawigan ng Tawi-Tawi. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Malawak at malinis ang Kasulutan Beach sa barangay Simandagit, Bongao, Tawi-Tawi. Na sa ngayon, tanging mga residente pa lang ang nag-e-enjoy dito.
Oy, magtago na kayo. Ay, ito naman ito. Magtatago!
Tulad na lang ng mga batang magkakaibigan na ito.
Masaya, enjoy, malamig yung dagat.
Ayon sa mga residente, kahit walang bantay, safe na safe naman ang mag-swimming.
Ang lalim kasi usually, pag sa high tide, umabot siya ng mga dalawang dipa na ganyan. Pag usually na low tide siya, mababa naman yan.
Isa lang ang Kasulutan Beach sa mga magagandang beach dito sa Tawi-Tawi. Open ito at malapit sa kalsada. Kung residente ka dito, isang kembot lang makakapagtampisaw ka na sa likas na yaman ng karagatan.
Open naman yan sa mga ano yan eh. Ang mga bata gusto nila maligo.
Pero wait, there's more! Magandang pasyalan din ang provincial capital. Kung sa umaga ay pwede kang mag-jogging. Pagdating naman ng hapon, abay pwede itong maging dating area. Tulad na lang ng magjowang ito.
Nagpapahangin lang, paparelax. Masaya ako dahil kasama ko siya.
Overlooking din ang lugar dahil tanaw dito ang ilang munisipyo ng Tawi-Tawi tulad ng Simunul, Pinaglimasugala, Bongao at Tandubas. Kung ang hanap mo naman ay pagkain, meron silang sariling version ng mukbang. Ihahain lang naman sa inyo ang kanilang special na kakanin na parte na rin ng kanilang kultura.
Ito ang bangbang, isang kakanin, isang set na isa-serve sa mga local restaurant dito sa Tawi-Tawi na tinatawag nila kagday. Isang set siya pero hindi ibig sabihin na babayaran mo lahat. Ang babayaran mo lang ay kung ano lang ang iyong makain. Tuwing umaga lang ito sinaserve.
Tuwing umaga at saka snacks in the afternoon po.
Kakaiba rin ang pag-inom ng kape dito. Bibigyan ka ng dalawang baso, isang may laman ng kape at isa ay wala. Para bahagyang mawala ang init ng kape, kailangan isalin-salin ito. Pag kaya na ang init, saka lang ito lalagyan ng asukal at pagkatapos, it's coffee time. Agaw pansin din ang Grand Mosque o tinawag nilang Masjid Raayat Sin Tawi-Tawi dahil nagniningning ito tuwing gabi dahil sa mga ilaw. Ito ang pinakabago at pinakamalaking mosque na matatagpuan sa barangay Sanga-Sanga, Bongao. Ang Tawi-Tawi ay mayaman sa kultura at turismo na kayang ipagmalaki sa buong mundo. Ika nga sa kanilang slogan, Tawi-Tawi to the world. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.